Maogs, may nakalap na magandang balita patungkol sa movie ng kimpau. one hundred percent sure paparangalan ng blockbuster ang kauna-unahang pelikula nila. Wala pang one week, sunod-sunod ang mga magagandang balita. Ito siguro yung masasabing good karma ng kimpau. Since opening day, samot-saring bad comments ang natatanggap nila. Inungkat din ang issue ni Kimmy about deserve na word noong binanggit last Showtime Live. Kasunod nito ang pagkukumpara sa pelikula nila Kathryn at Alden. Umuusok na siguro ang ilong ng mga haters. Patuloy itinataas ang career ng kimpau. Ito nga ang ilang komento. Ayon, hindi na pinag-uusapan kung sino yung malaki ang kinita ng movie. Ang labanan ngayon, kung yung mga manonood ba ay nag-enjoy. Masaya silang lalabas sa sinehan, nakatawa, hindi malungkot, at umiiyak. Kasi, yung kala Kimmy movie maganda. Masaya kaming lahat. Lalo na yung mga senior. Nag-enjoy sila, nakakakilig silang panoorin. Ganun yun. Hindi yung sa dami ng kinita. Masaya kami sa kanilang dalawa. KimPau, iba yung nagagawa ng saya. Lalo at sa mga senior katulad namin, God bless KimPau, love you both. Ilan lang yan sa mga nakakaantig na pahayag mula sa mga supporters. Patuloy pa rin ang pagbisita ng mga supporters sa mga sinehan para panoorin ang My Love Will Make You Disappear.